Assalamualaikum. <sighs> I just woke up in this midnight. Ano, ang oras kasi dito is three fifty-seven na. Kakagising ko lang. Pag-open ko ng cellphone ko, may biglang dumaan sa akin na post ng isang uh, vlogger. As a Muslim kasi, prohibited yung paggamit ng mga musics. As a Muslim kasi, bawal yung sumasayaw kami, di ba? I'm not confusing you guys, ano. I'm not uh, distracting all my, all of my followers. Although mga followers ko kasi is non-Muslim, but please, uh, this is not for you. This is for me and for my Muslim brothers and sisters. May napanood ako isang uh, post ano, na isang vlogger. Tapos, yung mga content kasi niya, Muslim siya. She, he's a Muslim. And may Allah forgive him about his sins. May Allah have mercy on him. I think kahapon lang siya namatay. Tas pinost yung uh, account niya. It's so worst. Kung alam naman ninyo na ano, um, <clears throat> ganun pa rin ginagawa niya, eh di sana hindi niyo na lang pinost. So napag-isip-isipan ko, may mga view, may mga videos ako na with musics. Ang ginawa ko, tinanggal ko lahat. Mapapansin nyo, hindi na available sa inyo yung ibang mga videos ko na may musics. Kasi prohibited talaga sa amin makinig ng mga music. Ganun, ganun ang Islam. So this, this is for uh, my side. Ah. I'm not talking about other religions. Sorry, sorry talaga. Sorry, sorry. I'm just talking about my religion and uh, some prohibited uh, deeds dito sa aming religion. So, kung may makikita kayong shared post niyo na hindi na available, meaning to say, I just removed those videos from my account. Ayoko nang uh, umabot sa point na what if mm, mawala na ako, di ba? So, andun pa rin yung mga video na with music. So, I decided to uh, remove all those videos na with musics para wala na akong pagsisihan pag ako nawala na. Ganun kami katindi sa aming religion. Ganun kami kaingat. So, I think that time, I'm just uh, careless. I'm just, uh, I just forgot, ano? Ganun lang. So, <laughs> please ignore, uh, ignore, ignore this, ano, sa mga non-Muslim followers ko dyan, but I still loving you. It is not like, uh, I'm just talking about, uh, yun nga, sinabi ko, para sa religion lang namin ito. So, uh, I will go to the mosque, magpa- magdadasal pa kami. Assalamualaikum.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'du. Fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So masya Allah, napanood niyo po yung video ng isa sa kapatid natin na isang kilala rin po na vlogger dito po sa social media. At dumaan po sa aking uh, newsfeed ang kanyang video na to uh, kagabi pa po. Okay, so ngayon, uh, nakakatuwa po na mayroon po tayong katulad niya na naiisip na bawal ang music. Kasi karamihan, na pwede ko sabihin ninety percent o sobra pa sa ninety percent na mga kapatid natin na mga Bangsamoro vloggers ay gumagamit ng music. Ang music po mga kapatid ay haram po yan. At marami pong katibayan. Ang apat na madhab, sina Imam Abu Hanifa, Imam uh, Malik, Imam Ash-Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, ay nagkasundo sila na yan ay bawal ang pakikinig ng musika. Uh, may mga musical instruments, yan po ay haram. At uh, sinabi na po ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهُ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. At mayroon sa mga tao na bumibili ng uh, musical instruments, al-ghina. Sa, ang tafsir nila uh, Abdullah bin Mas'ud, ni Al-Qatada, ni uh, Ibn Abbas wa ghayruhum, na ang lahw al-hadith sa aya na to ay ang al-ghina, ang musika. At si Abdullah bin Mas'ud nanumpa pa, wallahi alladhi la ilaha illa hu, nanumpa pa siya. Tatlong beses niya ito inulit-ulit, nanumpa siya Allah na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa kanya, na ang tinutukoy sabi niya sa lahw al-hadith dito ay al-ghina. At sinabi rin ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam al-Bukhari, sabi niya, la yakunanna min ummati yastahilluna al-hirra wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Darating sa aking ummah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, na gagawin nilang halal. Ibig sabihin ang original na musical instruments, pagpapatugtog dito at pakikinig dito ay haram. Kasi sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, darating sa ummah ko, sabi niya, ang panahon na gagawin nilang halal yung mga haram na to. Ano yun? Yastahiluna al-hir, ang pangangalo niya, wal harir, ang pagsuot ng lalaki ng silk, Wal khamr, at pag-inom ng alak, wal ma'azif, at ang pakikinig ng musical instruments. So meron din nag-post na wala daw dalil. Nakapagtanong daw kaysa sa scholar sa Damascus, nag-aral doon, na wala daw pong malinaw na katibayan. Paanong walang malinaw na katibayan na, na binanggit ko na po yung dalil mula sa Surat Al-Luqman at sa hadis ni Imam Al-Bukhari, at nabanggit din ni uh, Ibn Qudama rahimahullah, sabi niya, alatul lahwi kattamburi wal mizmari washababati alatun lil ma'siyati bil ijma'. Nabanggit na si Al-Mughni na nagkasundo ang mga ulama na ang mga musical instrument katulad ng tambol, yung mga gitara, mga piano, ay mga mga musical instruments ito na ginagamit sa kasalanan. Kasi nililigaw mo kasi ang tao sa pagpapatugtog na yan. Pinapalimot mo sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ang mga uh, nanonood po sa inyo mga kapatid na mga Bangsamoro vloggers, minsan ang nafo-focus talaga nila hindi lang talaga doon sa video mo, kundi doon sa music na naririnig nila. So dito na antig ang kanilang puso dahil hindi doon sa ginagawa kundi doon mismo sa music na yan na napili mo. Kaya nga matakot tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, naisip ito ng kapatid natin na si Rapsan na uh, mamamatay. Lahat na tayo mamamatay, pero makakaiwan ka ng video na napakadami, sisikat ka, marami kang video, maraming nanonood, nakikinig sa music mo, sa video mo na yan, lahat yun ay isasama po sa kasalanan mo sa libingan. Hihintayin mo pa ba yung kapatid na ang mga videos mo ay pinakikinabangan ng maraming tao at ito ay magiging dagdag sa kasalanan mo every time na may nanonood? Pagpatay ka na. Sana po magising po yung mga kapatid natin na mga uh, gumagawa ng video na gumagamit sila ng musika. Ay, pinapalagyan nila ng musical instruments. Hindi ko alam bakit yung nilalagyan ng ganyan. Dahil ba sa mas maraming manunood para mas uh, maganda yung quality ng video mo? Subhanallah, ipinagpapalit mo ang inyong religion, ang iyong kabilang buhay dahil lamang sa kakarampot na pera, para lamang sa views at manunood ng mga tao, ipagpapalit mo, gagamitan mo ng music. So gumising tayo, katulad ng naisip ni kapatid na Rapsan, nagising siya sa hating gabi o bukang liwayway before Pajar, at uh, nag- naisip niya yung isang uh, kapatid natin na namatay na nakaiwan ng video, at marami pa ako nakita sa TikTok at naiwanan nila ang kanilang mga video. Uh, may mga nagigitara, nagpipiano, kumakanta. Kaya sa mga, mga ganito po ang kanilang mga gawain, gumising na po tayo. At hindi po natin alam kailan tayo mamamatay at hindi ka man natatakot na ang mga video mo na yan ay aanihin mo ang kasalanan sa libingan mo, sa lahat ng nanonood dito.
So yan lang po, mashallah. Naway marami pamarisan ng ibang mga kapatid na vlogger itong naisip ni uh, Rapsan na burahin ang lahat ng mga videos niya na may musical instruments kasi nakaka, nakaka-distract to eh. Kahit na lectures mo itungkol sa Islam, kung background niya ay musika o nanonood sa mga vlog mo na kahit na sabihin pa natin magaganda, wala namang nalalabag sa batas ng Islam, kung may music naman, hindi nakaka hindi nakakatuwa. Sa totoo lang, nakaka-distract po yan eh. Kasi minsan ayaw mong pakinggan yung music pero uh, wala eh. Yung videos mo punong-puno ng music, subhanallah. Kaya mga kapatid na Bangsamoro, mag-isip kayo. Ha? Hindi mo kailan kailan ka mamatay. May iwanan mo lahat ng video mo na hundreds na videos, thousand na videos, thousand sila nanonood, thousand, ang dami ng kasalanan. Hindi. Matakot tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, gusto ko lang po iparating din kay ano, kasi na naka-block ako dito kay kapatid na Rapsan, na kapatid na Rapsan, uh, nabura na po yung video mo at pinabura ko na po sa kapatid ko at sana makarating po sa kanyang video na to. At uh, mashallah, isa pong uh, uh, pag-encourage po sa mga kapatid natin yung video niya na burahin ang kanilang mga videos na may mga music. At uh, uh, gusto ko lang iparating sa iyo, Rapsan, na yung video mo na ni-request mo sa akin na hindi po nabura agad yun kasi nga magkalayo kami ng kapatid ko. So naipangako sa iyo yun at naipangako naman ng kapatid ko na burahin niya. So nabura na po niya yung video na nagawa namin noon tungkol sa iyo na napag-usapan natin. So mashallah, alhamdulillah. So ito lang po mga kapatid, naway mapulutan natin ng aral ang video ni Rapsan at uh, isipin palagi natin ang kabilang buhay natin. Huwag natin hayaan na malinlang tayo ng mundo natin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.